Hi mga ka-O F W! Alam natin na hindi madali ang buhay sa abroad. Malayo sa pamilya, madaming sakripisyo, at minsan feeling natin na parang endless routine na lang. Pero tandaan, every sacrifice may reward, at bawat pawis at pagod mo ngayon ay puhunan para sa mas magandang bukas. Kaya today, gusto kong i-share ang sampung tips para sa mga O F W na makakatulong para mag-succeed at maging masaya sa life abroad. Tip one. Mag-budget ng maayos. Unahin lagi ang savings kaysa sa gastos. Huwag tayong magpadala sa tukso ng luho kasi ang goal natin ay future ng pamilya. Kahit maliit lang na ipon kada buwan, kapag consistent ka, lalaki din yan. Tip dalawa. Padala ng tama lang. Mahal natin pamilya, yes. Pero importante din na huwag lahat ipapadala. Dapat may natitira rin para sa sarili at emergency fund. Mas sustainable kung turuan din ang pamilya mag-budget. Tip three. Invest in yourself. Habang nasa abroad ka, gamitin mo rin ang oras para matuto ng new skills, online courses, or kahit language. Ito ang magbibigay sa iyo ng mas magandang opportunities later on. Tip four. Alagaan ang health. Hindi pwedeng trabaho lang palagi. Kumain ng tama, mag-exercise kahit labinlimang minuto araw, at magpahinga ng sapat. Remember, useless ang pera kung lagi kang may sakit. Tip five. Planuhin ang future. Hindi forever ang O F W life. Kaya dapat may plano ka kung anong gagawin pag-uwi mo sa Pilipinas. Pwedeng negosyo, investments, o retirement fund. Tip six. Stay connected with family. Kahit busy, always find time to call or chat with your family. Simple kumustahan lang makakatulong sa kanila at sayo para mabawasan ang homesickness. Tip seven. Build good relationships abroad. Pumili ng tamang kaibigan at makisama sa mabubuting tao. Iwasan ang bad influence kasi sila ang makakaapekto sa disiplina at decision-making mo. Tip eight. Have me time. Hindi lahat trabaho. Minsan, give yourself a break. Manood ng movie, magbasa, or explore ang lugar kung nasaan ka. Self-care is very important. Tip nine. Discipline is the key. Madaling matempt sa bisyo, shopping, o party. Pero kung gusto mong may future, kailangan ng disiplina sa pera at lifestyle. Tip ten. Stay positive and keep the faith. Alam natin madami talagang struggles, pero kung meron kang positive mindset at faith, mas magiging magaan ang laban. Huwag kalimutan magdasal at magpasalamat sa blessings. So ayan mga ka-O F W, ang sampung tips para sa mas maganda at successful na buhay abroad. Tandaan, hindi lang para sa pamilya ang ginagawa natin kundi para rin sa sarili nating kinabukasan. Kaya laban lang, kapit lang, at huwag mawalan ng pag-asa.
Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, don't forget to like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang O F W tips and motivation.